Ayan, magandang tanghali po mga kaisla. So, papakita ko lang sa inyo yung mga ginagamit nating mga trap. At dumating na rin yung bago nating order na umbrella trap. Yung ganito. 4 na piraso. Ayan o. Ito siya guys yung ginagamit natin. So bali ito yung luma. Ito. Yung mga nagamit na natin. 5 piraso. So bali 4 pa yung dumating. Ayan. Bali 9 na piraso na na umbrella trap. Ito siya guys, oh. Magamit na rin natin to. Mga 3 beses siguro. Ayan. So kailangan lang pagkakagamit ay talagang dapat linisan. Kasi hindi talaga maiwasang magkaroon ng mga kalakalawang. At pag kinalawang na siya guys, madali na siyang bumitaw sa mga kapit niya. Kaya dapat pagkakagamit, linisan din agad. So maliliit lang kasi yung bakal niya. Bali ito yung kauna-unahan ko pa. Ayan o. Ilang beses ko na ito ma-repair. Ayan, bali kahoy na nga yung gitna niya oh. Kaya lang, wala na talaga. Bumitaw na yung mga ano niya, tukod. Hindi na talaga kayang repairin. Kaya sayang kung hindi talaga iingatan. Ayan, bali yung dalawa to. Parehas ng sira. Bumitaw na yung mga tukod niya. Tadyang. Hindi na natin na repair. Tatago pa rin natin at baka pwede pa rin pakinabangan. So ito naman guys, yung natry natin din nakaraan. At hindi pa tayo nakaka-order ng ganito pa. Dahil medyo may kamahalan din. So, pero quality rin to guys. Okay na okay din to. So siguro pag nakaipon tayo, bili rin tayo kahit mga 4 na piraso pa. Maganda rin to guys. At ito naman yung ating mga panghuli ng bulaso or mud lobster. Ayan. Ayan. Bali 20 piraso pa to. At sayang kung di nawala yung nauna natin ginawang ganito guys. 10 pirasong nawala.
At share ko lang din sa inyo guys na yung ginagamit pala nating panghuli ng alimango na bubo trap ay nasayang. Meron na namang nakialam at nawala yung dalawa. So bali dalawa na lang ulit yung natitira. Sayang, gusto ko makaipon nun para marami-rami sana yung pang ikakabit nating trap. Hindi tayo makaipon, laging may nakikialam. So may kumuha na naman ng dalawa. Yung kung napanood nyo yung upload ko na nakahuli ng malaking alimango, wala na yun guys. Nakuha na ng iba. Nawala na. At meron nang nakialam. So bali yung dalawa, hindi ko na dinala dito. Iniwan ko na lang din sa may spot pinag-spatan natin ng alimango. At mamayang hapon kakabit ulit natin yung dalawa. So may bago pala tayong ano. Ayan, may bago tayong pinagkaabalahan nung minsan. Ito. Ginawa ko lang to guys. DIY lang to. Pero tatry natin. Ito nga pala siya. Ayan. PVC lang siya guys. Dahil nung nag-repair dito ng bahay ay may mga tirang kapirasong ganito. So naisipan ko na baka pwede siyang gawing trap. Ito, bali 9 na piraso. Ayan. 9 na piraso. So isa lang yung butas niya para sa daanan, yung pinto. At same lang din siya ng sa panghuli ng alimango. Ang kaso lang, mas maliit. Pero kasya naman yung 4 na daliri. Ayan. Pwede siya sa mga alagad or mga alimasag. Tapos itong kabilang side naman, ito siya, ito yung pinakandaanan niya. Pag kukunin mo na yung laman. Ayan. Hindi pa natin natatry ito guys. Siguro pag yung low tide na ay sa hapon. Ayan. Tapos isa lang yung pinto niya, yung pinakandaanan. Yan. Bali, binutasan ko lang sa mga gilid-gilid. At bali 9 na piraso to. Ayan.
PVC. T4 PVC. Ito. Try natin kung... At ito nga pala yung ano niya guys, dito siya pinapainan. Bali gumawa lang din ako ng net. Ito. Babalot lang dito yung pamain. Ayan. Balot lang. So halimbawa ito yung pain. Ganyan lang. Balot lang. Higpitan na. Tapos papasok lang natin dito sa loob. Bali dito siya itatali sa butas. Nasa loob siya. So pag ganito yung ginamit mo lata, masikip na. Kaya hindi ko na to ginamit. So bali pang ano to. Sa trap natin na isa. So ayun guys. Sana quality to pag na-try natin. At abangan nyo guys, ikakabit natin to lahat sabay-sabay. Abangan nyo yung pamamandaw nito lahat. Ito, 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 saka ito. Kakabit natin lahat yan. At abangan nyo sa pamamandaw dahil hindi ko na lang papakita yung pagbibideo na pagkakabit dahil mahaba pa yung video. At yung cellphone pala natin ay hindi na kaya ng storage. Kaya hindi tayo makapag-video ng mahaba. So bali ito pala yung ano, pakita ko lang din sa inyo. So ito yung ginamit nating trap nung dinala natin sa dagat. Ito. Bali isang beses lang din natin ito nasubukan. At ayun nga, kasama ang palad ay may nakaalam din. At hindi na natin sinubukan pa dahil medyo mabigat rin siya at mahirap din pagpunta-punta ng sa lalim dahil wala tayong bangka. So ito pwede rin to sa pangalimango dahil meron siyang ganito. Ito daan na ng pangisda. So hindi pa nasusubukan to sa pangalimango pero mga minsan tatry natin to. Medyo mabigat lang kasi. Kasi purong bakal to. Ayan. Ayan. So ayun lang guys, at abangan nyo yung pamamandaw natin ito. Sabay-sabay natin itong ikakabit. Ayan. Ito, ito, tapos itong mga to. Tsaka yung bago nating umbrella trap or fish trap. Ayan, bali 9 na piraso na to.
Ayan. So, yun lang guys. At ito nga pala yung ating mga pinagkakalibangan dito. Kasi ito yung ating lambat. At hanggang dito lang guys yung ating video. At maraming maraming salamat. Bye bye.